P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang P T V News Break. Umiiral na simula ngayong araw ang gun ban sa lungsod ng Maynila para sa traslasyon ng itim na Nazareno bukas. Epektibo kaninang alas otso ng umaga, mahigpit na ipinagbabawal ng Philippine National Police ang pagdala ng baril ng mga sibilyan matapos suspindihin ang lahat ng permit to carry ng mga baril. Ayon kay N C R P O Chief Superintendent Oscar Albayalde, bahagi ito ng paghihigpit ng seguridad para sa traslasyon bukas. Tanging ang mga uniformadong pulis, sundalo at mga naka-duty na security guard ang papayagang magdala o magbitbit ng baril. Tatagal naman ang naturang gun ban sa lungsod ng Maynila hanggang sa Enero diyes, alas otso ng umaga. Sa ibang balita naman, epektibo o extended bukas ang operasyon ng Pasig River Ferry System. Ito ay upang makatulong sa mga biyahe patungo sa at papauwing deboto ng itim na Nazareno. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, ang uh, mga ferry patungong Escolta galing Guadalupe ay bukas mula alas singko treinta ng umaga hanggang alas singko treinta ng hapon. Ang biyahe naman pabalik ng Guadalupe mula Escolta ay magsisimula ng alas sais treinta y singko habang alas siyete naman ng gabi ang huling biyahe. Normal naman ang operating hours ng ferry mula sa Pinagbuhatan Station sa Pasig patungo ng Intramuros Station sa Maynila na bukas mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Kasabay nito, pinapayuhan ng M M D A ang mga motorista na iwasan muna na dumaan bukas sa mga kalsadang malapit sa Quiapo. At yan po muna mga pinakamainit na balita sa oras na ito. Ako po si Ralph Ubina. Magandang umaga.